Mahilig ka ba sa board games? Pwes, sa mountain resort na ito sa Baguio City, tiyak na ikaw ay mawiwili sa kanilang chessboard na tila malulula ka sa laki.
Makakapag-promote ng brain exercise, uh, mind game sa ating members and guests wh- while nandito sila at nag enjoy dito sa Baguio Country Club. So, um, naisip ni G M na why not construct or gawa tayo ng malaking chess piece or chess uh, area dito sa Baguio Country Club.
May lawak itong five point eight by five point eight meters. Ang piyesang king ang pinakamatangkad na piyesa na may taas na twenty-seven inches o higit dalawang talampakan. Ang ibang piyesa naman mayroong taas na seventeen inches o isa't kalahating talampakan. Para makagawa ng isang move, kailangang buhatin ng mga players ang higanting mga chess pieces at maglakad para maipwesto ito. Layon ng resort, maisulong sa mga players ang mind and physical exercises.
Hindi siya yung normal na uh, chess na nasa table. Ito is nakatayo ka, mag-iisip ka na maglalakad-lakad ka. So, hindi siya yung normal na chess na lalaruin ng dalawang tao na nakaupo lang. Meron pa rin siyang physical activity.
Ang larong chess ay isang kilalang mind games o larong swak para sa paghubog ng pag-iisip at pagdedesisyon. Nagsimula ito sa bansang India noong sixth century bilang paghahanda noon ng mga militar sa kanilang mga taktika sakaling sumabak sa laban. Samantala, bukod sa higanting chessboard na ito, may iba't iba pa silang sports attraction sa naturang mountain resort, gaya na lamang ng billiards, bowling, at syempre ang golf. Target nila ngayong taon, mas maisulong pa sa kanilang mga miyembro ang pagiging aktibo sa pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng mga aktibidad at atraksyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.